May mga dumating na naman ang battery ng drill. Ito, papalitan na naman ng bagong battery dahil nagtataka yung may-ari, kakabili lang, mabilis daw malubat, hindi daw kaya ng ilang oras. So ayan, ang gaan-gaan ng kanyang mga battery, mga master. Ayan, ito mabigat-bigat, medyo mas good pa. Itong tatlo na to medyo magaan, mga master. At umpisa na natin buksan, mga master, para malaman na natin yung laman niya sa loob. Kung bakit ba magaan, sabi ng may-ari, nagtataka siya, mabilis daw malubat. At ito na nga, mga master, yun, 5 piraso lang yung laman niya, mga master. Ayan, 5 pieces lang. So may bakante pa siyang butas na 5 piraso din dapat ang may lalagay pa. So bali dapat 10 piraso dapat ang nakalagay dyan. So dahil mumurahin nga, mga master, ganun talaga. Kaya ganyan lang yung laman niya. So ang technique niya, mga master, papalitan na lang ng original battery at depende na lang sa may-ari kung gagawin 10 pieces yung battery. Depende kung may budget siya. Kaya ganun lang ang technique dyan. At ito pa, mga master. Ayan. So ganun din, 5 piraso yung laman, mga master. Ayan. Tag 5 lang yung laman. Makapal na battery pero 5 pieces lang yung laman. Ayan. So ang gagawin natin dyan, pwede natin yung gawin na tig 10 pieces. Depende sa may-ari kung gusto niyang gawin tig 10 pieces kung may budget siya. So ito naman, buksan natin, mga master, kung bakit magaan din ito. Tanggalin lang natin yung tornilyo para makita din natin kung bakit mabilis din daw ito malubat. Eh pare-pares lang naman ang laman niya, mga master, alam ko eh. Kaya kung bakit mabilis malubat yan, syempre nga mumurahin lang kasi ganun talaga. Pagka gusto mo ng quality, yung mamahalin. At ito na nga. Oy, kakaiba ito. Parang tatlo lang ang laman, mga master. Ayan. Nako, 12 volts lang ito, mga master, kasi tatlo lang. Bali tatlong nakaseries. Ayan yung kanyang BMS. So 4 wire lang. So ibig sabihin 12 volts lang. Ayan. 12.6 volts yung kanyang max charging. Ayan. So napakababa lang ng volts niya. Pero yung kanyang drill ay 18 volts yung nakalagay. Pero ito ay 12 volts lang. So yung iba naman, ayan, 18 volts. Kaso ito lang yung isa ang kakaiba, talagang 12 volts lang. So ito yung mga nabuksan natin, mga master. Itong isa, wag na natin buksan yon at okay na yon. At alam ko na rin ang laman nun dahil nagbukas na ako nun. Marami na nagpagawa sa akin nito. Ayan. Okay ang laman yan at papalitan na lang. At ito talaga, tatlong piraso lang talaga yung laman, 12 volts lang. Ayan, dapat 5 yan kung 18 volts. Ayan, 5 series dapat kung 18 volts kasi ang kanyang full charge niyan ay 21 volts. So yun lang, mga master. So sa sunod, mga master, na video ay papalitan natin to ng battery. Kaya abangan nyo po sa mga susunod na upload, mga master. Ayan, papalitan natin yan lahat ng battery na yan at depende na lang sa may-ari kung gagawing tig 10 pieces yung dalawa na binuksan natin dyan na tig 5 lang yung laman. So hanggang dito na lang yung ating video, mga master. Maraming salamat sa inyong sulit na panonood dyan. Paki-like and share. Hanggang sa muli, mga ka-DIY.